Tinig kaya ako? So yun nga guys, no? Sana may audio ko. Ang tingin ko naman meron. Sama natin yung magkapatid. Si Lemuel at saka utol niya. Kalimutan ko pangalan eh. Akala ko rin yan. Yung si Lemuel, oh. So nag, nag-aya kasi itong si Lemuel na mag-break in ang kanyang bagong Vespa Primavera. Papakain daw siya sa Taal. So yun nga. Testing ko lang tong mic na Tradecon. Ganda pala ng audio niya. Saka ngayon ko lang siya na-correct, na-connect, correct. Na-connect dito sa ano eh, sa three sixty. Wala lang. Hirap pala mag-monologue ni Mas. Ah, punta tayo ng Taal, Batangas. Tapos hindi pa namin alam kung saan ang next destination. Malaman pa mamaya. Depende sa mood. So ayun guys, nandito na kami sa Bacoor. So pupunta tayo dito sa tindahan ni Lemuel. Mamaya makikita nyo kung anong klaseng tindahan. Dito tayo sa Everything Tuna. Yan. So yan, kay Lemuel yan. Pag gusto nyo ng mga tuna, meron siya dyan.